Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo dalawampu't tres, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw na ito ay nagbubukas na may kakaibang enerhiya na tila nag-aanyaya sa iyo na tuklasin ang kalaliman ng iyong mga pangarap, Pisces. Ang buwan ay nasa ilalim ng tanda ng Aries, kaya naman napapalibutan ka ng masiglang sigla at pagnanais sa buhay na hinihikayat kang pag-alabin ang apoy ng iyong mga pasyon. Gayunpaman, habang nilalakbay mo ang masiglang mundo na ito, mahalagang maging maingat ka sa usapin ng pagkakaiba ng iyong mga ideal at ang matalim na katotohanan ng realidad. Ang pagkakaroon ng mga mataas na pangarap ay isang biyaya, ngunit ang pagharap sa totoong kalagayan ng may bukas na mata ang susi upang hindi masiraan ng loob o magkamali ng hakbang. Habang papalapit ang panahon na ito, may lumulutang na tema ng mga pagsisikap na maaaring napunta lamang sa hangin o tila nasayang. Maaari mong maramdaman na minsan ay ang iyong mga inaasahan ay parang mga ilusyon lamang, mga pangarap na malabo ang kinalabasan dahil nahahalo ang pagkilos sa pagnanais na hindi pa konkretong resulta. Mahalaga na maglaan ka ng panahon upang magnilay kung paano naapektuhan ng pakiramdam ng pag-aantay ang iyong mga desisyon at pakikipag-ugnayan. Kapag hindi ito naagapan, maaari itong magdala sa iyo sa bingit ng kapahamakan, isang lugar kung saan ang iyong mga inaasam ay nagiging sanhi ng pagkalito o hindi pagkakaunawaan, maging sa sarili mo man o sa mga taong malapit sa iyo. Sa halip na malugmok sa mga ilusyon o magpadala sa mga hindi malinaw na pangarap, gamitin mo ang dinamiko at matapang na enerhiya ng araw na ito upang harapin ang mga bagay na maaaring nagpapaligaw sa iyo. Ang tapang na dala ng enerhiyang ito ay isang malaking tulong upang matanggal ang mga balakid sa iyong isipan, ngunit mahalaga rin na ipaloob mo ang iyong mga pangarap sa balangkas ng katotohanan at praktikalidad. Maaaring nakakaakit ang manatili sa mundo ng mga pangarap, ngunit laging tandaan na ang kaliwanagan ng isipan ang magsisilbing gabay mo upang malampasan ang anumang unos o pagsubok na dumating. Sa ganitong paraan, mas mapapanatili mo ang iyong mga pangarap sa tamang landas ng katuparan. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, yakapin ang sigla at kasiglahan na dala nito, ngunit manatili kang alerto sa mga palatandaan na nagmumungkahi ng pagbabago o pagsasaayos. Mahalaga na kumonekta ka sa iyong panloob na tinig, ang intuisyon na may kakayahang magbigay sa iyo ng mga katotohanang magpapalalim ng iyong pag-unawa sa iyong sarili at sa sitwasyong kinahaharap mo. Ang balanseng paglapit ay siyang makatutulong upang matransform ang mga pangarap mula sa mga salita at imahinasyon tungo sa mga konkretong resulta na iyong minimithi.
Sa pamamagitan ng ganitong disiplina, mas magiging matatag ka sa pag-abot ng mga positibong kinalabasan na hinahangad mo. Sa mga pangunahing aspeto ng iyong buhay, ang araw na ito ay naglalaman ng paalala na ang pangarap ay kailangang samahan ng tamang aksyon at pag-unawa. Sa iyong mga relasyon, maaaring makaramdam ka ng tensyon sa pagitan ng iyong mga inaasam at ng mga realidad na nararanasan. Magandang pagkakataon ito upang maging tapat sa iyong sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang bukas na komunikasyon at ang kakayahang makinig ay makatutulong upang maayos ang anumang hindi pagkakaintindihan. Sa trabaho o mga proyekto, mahalaga ring maingat na pag-aralan ang mga hakbang bago kumilos. Ang pagmamadali ay maaaring magdulot ng pagkakamali, kaya bigyan ng panahon ang bawat desisyon. Para sa mga maswerteng elemento ngayong araw, ang mga kulay na pula at kahel ang magiging paborito mong kasangkapan. Ang pula ay sumisimbolo ng lakas at tapang, na magbibigay sa iyo ng dagdag na determinasyon upang harapin ang mga hamon. Ang kahel naman ay nagdadala ng enerhiya ng sigla at optimismo na makatutulong upang mapanatili ang iyong magandang pananaw sa buhay. Ang mga maswerteng numero ay lima, siyam, at labing-apat. Kapag napansin mo ang mga numerong ito sa paligid, ituring mo itong mga paalala na ang universo ay sumusuporta sa iyong paglalakbay. Sa mga gawain naman, magandang gawin ang pagsusulat ng mga layunin o pagplano ng mga susunod na hakbang upang maging malinaw ang direksyon ng iyong mga pangarap. Ang pag-aayos ng iyong kapaligiran, tulad ng paglilinis o pag-organisa ng mga gamit, ay makatutulong upang mas maayos ang daloy ng iyong enerhiya. Bilang panghuling payo, ipagpatuloy mo ang paglalakbay ng may tapang at pag-asa. Huwag matakot sa mga pagsubok na darating, dahil ito ang mga pagkakataon upang ikaw ay matuto at lumago. Mahalaga ang pagbalanse ng pag-asa at pag-iingat, ng pangarap at pagkilos, upang maabot mo ang tagumpay na iyong ninanais. Magtiwala sa iyong intuisyon at sa mga karanasan na nagbibigay lakas sa iyo sa bawat hakbang. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang mga biyayang natanggap at ang mga aral mula sa mga pagsubok. Ang pasasalamat ay magdadala sa iyo ng kapayapaan at panibagong lakas na kakailanganin mo sa mga susunod na araw. Ngayong Mayo dalawampu't tres, tanggapin mo ang hamon ng araw na may bukas na puso at isipan. Pagsamahin ang sigla ng pagkilos at ang lalim ng pagninilay upang higit mong maunawaan ang iyong sarili at ang mundo sa paligid mo. Sa ganitong paraan, ang bawat araw ay magiging makabuluhan at puno ng pag-asa na magdadala sa iyo sa landas ng tagumpay at kapanatagan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.